Sisiwin sa akin. Diyos ko.
Yabang mo ah.
Oh.
Oh, sige, go.
Bakit?
Ha?
Ba't ayaw?
Beep, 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 beep. Oh. Para tayo na go-kart.
Oo, go kart.
Go-kart na mabagal. Nice ride.
Saglit lang, magre-reverse ako.
Oh, ano? <laughs>
Paano ba ang reverse ito? Parang iba to ah.
Okay, ito yung susi.
Okay.
So, naka-off yan. Sasalpak mo lang dito.
Video.
Then, on.
Okay.
Okay, once na naka-on na yan, pwede mo na siyang paandarin. Ito, dapat lagi nakailaw for slow mode. Kasi pagka walang ilaw tong green, mabilis yan.
Mabilis yan.
Baka maaksidente ka.
Oh.
So, pindutin natin para naka-slow mode. Tapos may letter L dito. Ibig sabihin, naka-slow siya.
Mm.
Okay, ang uh, abante is paganto. Ang reverse ay paganto. So, so pwede, uh, pwede mo rin i-ganto para sa reverse.
Ah, so green si Abante.
Itulak yan pag ganun kasi pag gaganto rin yan eh.
Mm.
Magka, magkaduksong sila. Tingnan mo. Reverse.
Ah, yeah.
Okay. Abante.
Mm-mm.
Okay. Tapos pag binibitawan mo, automatic nagbe-brake siya.
Okay, oo.
Okay. Pag nataranta ka, bitaw ka lang para ano.
Mm-mm. Kaya ko yan. Walang biro. Sisiwin sa akin. Diyos ko.
Yabang mo ah.
Mm-mm.
Ah.
<laughs>
Kaya natin yabang mo.
Tangina! <laughs> Putang ina.
Okay. Moment of truth. Moment of truth.
Dapat simula muna sa ano. Paano to papatayin?
Ah, patayin, ay ano mo muna. Ito, ito. Baba mo.
Paano to papatayin?
<clears throat> Ba't mo papatayin, aandarin ka?
Hindi, paano turuan mo rin ako magpatay.
Pa Oo, mamaya na, i-andar muna. Okay, dahan-dahan lang. Huwag mo...
Pag, pag ganon, andar. Pag ganon.
Ah. Pabalik, ah, reverse. Ah, wag mong, wag mong pipindutin ng todo, hindi dapat maano.
Hindi, ibig sabihin, pag pag ganon, andar ako. Tutulak ko.
Mali.
Ah, reverse yun eh, no?
Ang abante, ganto. Teka, ang abante, hila.
Pag ganito. Oo.
Ang reverse, tulak.
Tulak.
Oh, wag mo, teka lang.
Okay, oh, sige.
Oh, dahan-dahan lang, wag mong totodo yung ganon kasi ano.
Tara. Oo.
Oh, sige, go.
Bakit?
Ha?
Ba't ayaw?
Wait, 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 wait. Ang laruin. Dapat naka-indicate yung green.
Oo.
Oh, sige, banat. Dahan-dahan. Hmm.
Oh, alam ko to. Gago.
<laughs> Alam daw eh.
Gago, alam ko.
Oh, left side ka palagi.
Ah, left side ako palagi.
Oh, reverse yan.
Puta.
Oh, alam ah. Left side, left side. Hindi, wala ka sa left. Nasa gitna ka. Oh, <laughs> oh, may hello ka pa.
Ah.
May hilaw ka pa. Oh, dito, dito. Re- reverse ka na dito. Hindi, ano, ikot ka na pa ganun. Ikot-ikot lang muna. Huwag ka muna lalabas dyan. Okay. No.
So, parang to sa akin, agent.
Puto. Mga ganun. Oh, ikot.
Driver ako sa Pinas. Ano ka ba?
Ikot ulit.
Oh, ano?
Dali.
Oh, ano ka, ha? Ano?
Huwag mo kasi akong pangunahan.
<laughs> Dun sa gilid, gilid. Yan.
Bye-bye. <laughs> I'm gonna go to the supermarket.
<laughs> Oh. Ay, huwag kang gilid na gilid, baka sumabit ka.
Easy peasy, baby. Bye-bye.
Ah, ganun ulit, ikot.
Hello. Hi, mommy. Oh, dito ako sa ganito naman. Hello.
Uy, hindi ka pwede dyan. Kaliwa lang, kaliwa.
Ah, laging kaliwa lang ba?
Kaliwa dapat lagi, babe. Hindi iba, iba dito. Hindi to, ano.
Ah, hindi pwede mag-right?
Hindi tayo Pilipinas. Pwede kang mag-right pero dapat may ano, may caution. Yan. O, i-try mo naman i-park pa ganun. O, oh, huwag kang mag one hand, huwag kang mayabang. Try mo i-park naman dun sa tapat ng ano, ng garage.
Easy ito sa akin. Ano ka ba?
Sa tapat ng garage. Up. Okay na. O, reverse mo naman ngayon. Reverse naman parking. I pag ganun, pag ganun.
Pa ganon?
O, paano mo naman i-reverse parking yan?
<laughs> Ah, pa ganon?
O, mag magaling ka.
Pa ganon ako?
Ibig sabihin, nakatalikod. <laughs>
Dali. Ah, um, ano?
Iisip ako. <laughs>
Huwag mo akong pangunahan.
I-ganon mo, beb. Ganon.
Huwag mo akong pangunahan. Marunong ako.
Yan, up. O, reverse. Kanan mo yung manibela mo. Kanan. O, reverse. Yan. O, tas diretso mo. Diretso mo.
Dali, wala pa. Hindi pa ako napasok.
Wala ka na sa gitna ng garage eh.
Oo, sandali.
<laughs> Ano?
Tangina.
O, ulitin mo. Pag ganun.
Anong buhay naman.
<laughs> Mayabang ka kasi.
Nakakabuisit naman.
O, yan.
Oh, tas diretso na ako, di ba?
Reverse. Kaliwa mo yung manibela mo.
Kaliwa?
Ah, kaliwa. O, sige. Reverse. Up. O, ngayon kanan mo yung manibela mo. Ayan. O, pag diretso na, op, diretso mo na yan. O, diretso.
Okay.
Reverse. Hmm, tapat mo dun sa garage door.
Tingnan, sabihin mo sa akin pag stop na.
Oo. Up, ya. Yan.
Isa pa uli na.
O, isa pa ulit. Sige.
Game?
Tatayo kami ng Riders Club dito eh. <laughs> Let's go, guys. <laughs> Yeah, yeah, yeah.
Parang ang bagal naman.
Beep, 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 beep. Up. Para tayo na go-kart.
Oo, go kart.
Go-kart na mabagal. Nice ride. Oh, dito, malubak na to, beb. Magdahan-dahan ka.
Huwag kang lalampas sa road ah. Dahan-dahan lang, beb. Ah, ito, <laughs> ito, malalim to ah. Malalim yan, malalim. Baka bumaliktad ka. Yeah. Mali.
Saglit lang, magre-reverse ako.
Oo, ano.
Ay!
<laughs> Kanan mo yung reverse mo, kanan.
Huwag mo akong ganun.
Ah.
Huwag mo akong ganunin, Dad.
Sige.
Kasi nag-aaral.
Up, dahan-dahan ah.
Mamaya, wait. Paano ba ang reverse ito? Parang iba to, ah.
Ganyan.
Same?
Oo.
Ah, ganito?
Oo, oo.
Ah, okay.
Tapos, ibuelta mo na pag ganun. Oh, pag ganun. Kulang pa. Sige. Oh, mali.
Wait ako.
Okay.
Oh, see? I'm a good driver here.
Up. Sige, isa pa.
I'm a good driver.
Up.
Easy peasy.
Okay. Tanggalin mo yung susi. Off mo.
Ah, ganito, no?
Oo, tanggal susi. Okay. Tapos, ito, i-lock mo.
Okay na to, hindi to gagalaw.
Gagalaw nga yan eh. I-lock mo nga eh. Yan, yung red button na yan.
Red. Ah, okay. Push ko lang.
I-push mo tapos ipaabante mo.
Push and then abante.
Hindi, habang pinupush mo.
Ah, ulit. Ay, matigas siya. Wait.
Yan.
Ah.
Ah, yan. Subukan mo alog, ano, hatakin. Ah, ayaw.
Oh, ayaw.
Oh, ganito rin yan dito.
Mamaya, video mo naman ako. Papakita ko sa pamilya ko. Na magaling nakarating na ako ng supermarket.
Okay. Ah, hello ka na. Dito na tayo sa supermarket.
Uy, bak...
New World.
Ano ba to?